Hello mga idol, mga bossing, kumusta kayo? Ayan, sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nagbabackjob po sa atin. Dahil nung mga nakarang araw ay puro LCD po ang ginawa natin. Kung napapansin nyo po, ayan, yung taas niya ay mayroong itim at yung baba niya ay meron na pong glitch ang display. Nagguguhit-guhit na po siya. Ayan. Kung napapansin nyo po, parang rainbow na po ang display sa baba. Nung binigay ko naman ito ay okay, pero after 4 days, bumalik siya. Ayan, meron na pong itim sa bandang taas at ayan, guhit-guhit na po ang bandang baba. So ano kaya ang nangyari nito mga idol? Comment down below, naipit kaya ito or nabagsak or ano kaya, sa LCD pa rin kaya ang tama nito? So ayan, subukan natin yan mamaya. So ayan, kung napapansin nyo po, meron po talaga siyang guhit sa bandang taas. At kung napapansin nyo, ang taas niya ay medyo malinaw at ang baba naman ay hindi. So buti na lang ang LCD na ito, dahil kalugar ko lang po siya ay hindi ko po ito dinikit. Ayan, nilagyan ko lang po siya ng tape. So ayan, best technique din po yan mga idol. Kung malapit lang po sa inyo ang nagpapagawa ay pwede nyo po muna, hindi muna idikit. Paobserbahan nyo muna ng 3 days. Ayan, kung napapansin nyo po, nagdoble talaga ang display niya. Ayan mga idol, tingnan natin na mamaya kung ano nangyari dun sa loob. So tanggalin muna natin yung mga tape na nilagay ko kasi nilagyan ko po ito ng tape dahil ang sabi ko sa kanya, obserbahan niya muna dahil kalugar ko lang naman ito. So alam mo naman po natin kapag mga replacement talaga ay kailangan ng observation. So ayan, chinik ko po yung mga gilid-gilid, wala naman siyang basag. So possible nito kung factory defect man ito kasi nung binigay ko po talaga ito ay malinaw naman. So nung ibinalik po sa atin ay meron na pong guhit sa taas. Ano po kaya ang nangyari nito mga idol? Comment down below kung naipit ba to or nabagsak or nadiinan. So ayan, nung dinala po sa akin pala ito ay wala po itong mga screw sa baba lahat. So dahil binigay lang na po ito sa kanya, kaya niya pinapaayos. So naayos naman natin. Ang dating problema po nito ay blackout. So punit po ang flex ng LCD. At yung bandang baba naman dati ay walang screw. Ayan, kinumpleto ko na po yan yung banda dyan sa pinaka-charging. So ayan, tanggalin ko muna yung battery. So subukan natin palitan. Kung check natin, tanggalin muna natin yung LCD kung may damage o wala. So kung meron po itong crack konti ay hindi na natin mapapalitan. So ganun po ako mag-warranty mga idol, lalo na kung hindi nakadikit. Basta hindi po basag or magkaroon man ng guhit-guhit or factory defect po minsan. So pinapalitan po natin yan para naman ang customer natin ay babalik-balikan tayo. So ang mga ganitong problema siguro ay napapalitan pa naman ito sa supplier. Ayan, nung chinik ko po yung mga gilid-gilid niya, malinis naman, wala pang dikit at wala ring basag. So ang ginawa ko po dito ay palitan ko na lang po siya. So hindi ko na po pinabayad ang may-ari dito dahil 4 days pa lang po ito bago pinagawa. At nagkataon talaga na hindi natin alam kung naipit ba niya ito or nabagsak or nadiinan ang pinakataas. Kaya ang nangyari, nagkaguhit-guhit ang display. So ayan, ito po yung bagong LCD na ipapalit natin. Buti na lang meron pa akong stock dito. So ang ginawa ko, palitan na natin. So para maging satisfied naman ang customer ay hindi ko na rin po ito pinabayad. So papalitan ko na lang po yan sa supplier dahil wala naman siyang basag. So possible pa ito na mapapalitan. So ayan, wala pa naman, hindi ko pa ito dinikit mga idol sa hindi nakakaalam. So hindi ko muna dinikit ang LCD nung kinabitan ko po ito dahil mayroon po kaming warranty na binibigay. Lalo na kung kalugar lang po namin ay dito sa lugar ko kasi work at home lang po ako, mga idol. So hindi ko muna dinidikit, lalo na kung ma-replacement talaga ang LCD, hindi original. Kasi may mga LCD talaga na madali po siya malutong siya, kunting ipit lang siya ay nagkakaroon po ng problema. Swerte pa rin ang may-ari dahil hindi po siya nagkaroon ng kunting crack kasi kung nagkataon na nagkaroon po ito ng kunting crack or basag sa taas ay hindi ko na po yan palitan. So dahil guhit lang naman yon at nagkaroon ng display na guhit-guhit ay possible pa ito na mapalitan ng supplier ang LCD na nilagay ko una. So covered pa rin sa warranty. So ganun po ako, mga idol, sa mga hindi nakakaalam, kung magpagawa po kayo ng mga LCD ay meron po tayong warranty. Ayan. Ito po yung bagong LCD, sinubukan ko siya kung may display ng maayos. Oh, okay naman, malinaw na. Kanina, kung napapansin niyo po, magdodoble-doble po yung mga sulat niya kasi sira at damage po ang LCD. So ayan, ikinabit ko na po siya at linisan natin yan. So hindi ko to nalinisan ng mga nakaraan kasi minsan, mga idol, kung sabay-sabay po ang paggawa namin ay hindi na talaga natin yan malilinisan. Basta maikabit namin ang LCD ay okay lang. So nung mga nakaraang araw talaga ay sunod-sunod po, puro LCD ang mga gawa natin. So kung mga may nag-antay naman, nag-walk in, so inuuna po natin. So sa gusto pong magpaayos, mga idol, ay PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Feed. So ayan, ikabit ko na po siya lahat at ayan, balik natin at swerte pa rin talaga ang may-ari nito dahil pasok pa rin siya sa warranty. Basta wala po siyang crack ay possible na mapasok pa natin yan sa warranty at napapalitan natin yan. So meron namang iba nito nagpagawa sa atin, tinanggal kaagad ang plastic. So hindi naman siya basag. So ang warranty pala natin, mga idol, sa mga hindi nakakaalam, kapag nagpapalit po kayo ng LCD dito sa amin at nagkaroon po ng problema, basta wala pong basag at hindi natanggal ang plastic ay covered po talaga yan sa warranty. So yung iba nito siguro kung mga ganitong nagkakataon na, hindi na nila siguro papalitan. So hindi naman siguro lahat. So mga ganito kasi, lalo na pag kalugar natin ay maawa naman tayo. So dapat talaga palitan natin na hindi na natin singilin dahil covered pa naman yan sa warranty. At ibalik natin doon sa binilhan natin at sigurado ako napapalitan pa yon. Wala naman tayong nakitang crack or basag konti sa bandang part niya. So ang gagawin natin, palitan natin. So ayan, nung pinalitan ko na po siya ay meron pa ulit siyang 3 days warranty. So hindi ko muna dinikit ang LCD kasi dahil kalugar ko lang naman ito. So siya na po bahala mag-observe. So madalas naman talaga, bibihira lang po magkakaroon ng ganito na nasira kaagad. So hindi natin alam kung naipit talaga ito dahil replacement lang din po ito. Iingatan nyo rin po talaga kung replacement na. So ayan guys, dahil kalugar ko lang din ito, nilagyan ko ulit siya ng scotch tape. So hindi ko muna siya dinikit para meron ulit siyang 3 days warranty sa akin. So ayan, inon ko na po siya. Sobrang linaw po kanina. Sa taas lang po ang malinaw at yung bandang baba niya ay guhit-guhit na siya. Nagsishake na po ang display. Ito po yung kanina na tinanggal natin. Malinis naman ang screen, walang basag. So wala rin dikit kasi kung meron na pong dikit yan ay mahirap na po yan ibalik sa supplier. So swertihan tayo, mga idol, buti na lang hindi sa malalayong lugar ito kasi madalas po kapag nagpapalalamove ay dinidikit ko na talaga yan or mga nagpapa-LBC. So ayan, malinaw ang LCD. Kanina may guhit-guhit po talaga at mayroong itim doon sa bandang taas na mahaba. So ngayon, ayan, natataasan natin yung ilaw, nabababaan ay normal na po yan.
So napakaswerte pa rin ng may-ari, mga idol, dahil nagguhit-guhit lang ang screen at wala po siyang basag, kasi kung nagkataon talaga na mayroong crack yon ay hindi ko na talaga mapapalitan. Ayan mga idol, check na po natin yung screen kung good ba talaga. Ayan, soft touch po siya, sumusunod. Pag sumusunod po yan ay ibig sabihin okay na po ang LCD na ikinabit natin. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po.